Balag. Wala, wala.
Oh, natakam na ba kayo at nagutom na kayo dyan? Oh, for today's video, tayo ay magluluto ng paa ng manok na kaldereta. At ayan nga, at nililinisan ko na ang paa ng manok. Binabad ko nga pala muna yan sa mainit na tubig para naman madali siyang linisan, yung madaling matanggal yung kanyang balat dyan. Ayan nga, at ating linisan na. Fast forward nga at ayan nga, nalinisan na natin lahat ang paa ng manok. At ayan naman at umpisa na nating hiwain yan ng dalawang piraso para naman marami-rami pag ating naluto. Fast forward nga at ating nahiwa na lahat yan at atin munang hugasan para ating maluto na. Fast forward nga, pagkahugas ko sa ating mga paa ng manok ay inihanda ko na rin itong ating mga ihasahog sa ating lulutuin kalderetang paa ng manok. Ayan nga at ating binalatan na ang carrots dyan. Pagkabalat ko nga ng carrots dyan ay ayan nga at hiniwa-hiwa ko na rin para naman ating maprito na mamaya. Pagkatapos ko nga mabalatan yung karot dyan at mahiwa ay sinunod ko nang balatan ang patatas. Balat nga ng patatas ay akin na ding hiniwa yan dyan para naman aking maprito na dyan. Pinagsama ko na rin ng isang lagayan dyan at sabay ko namang ipiprito yan mamaya.
Pagkatapos ko nga mahiwa yung patatas dahil ay sinunod ko na namang hihiwain yung sibuyas dyan. Ayan, at ibinalatan ko muna ang sibuyas. Dalawang pirasong sibuyas nga pala yung aking isasahog dyan. Ayan nga, at aking hiniwa na. Pagkatapos ko nga mahiwa yung sibuyas dyan, ay sinunod ko naman na itong bawang. Babalatan muna natin yan ang bawang na yan. Ayan nga, at pagkatapos kong balatan ay hiniwa-hiwa ko na rin ang bawang. Kinuha ko na din pala yung bunga ng nag-iisang bell pepper namin yan at isasahog ko na din dyan. Fast forward nga at aking nai-ready na lahat ng aking gagamitin sa pagluluto. Ayan, at nagpainit na ako ng kawali dyan. Nilagyan ko na rin ng mantika at pagkainit ng mantika, ayan nga, at prinito ko na rin yung patatas at karot. Sinunod ko na din yung bell pepper dyan, prinito ko na rin. Ayan nga, at pagkatapos kong maprito lahat ay i-separate muna natin, i-set aside muna natin yan at tayo ay maggisa na ng sibuyas, bawang. Mekos-mekos lang natin. Pagkatapos natin mamekos-mekos ang sibuyas at bawang ay isunod na natin ang paa ng manok. Ayan, at mekos-mekos, igisa-gisa natin para maluto at magmix na yung ating ginisang sibuyas at bawang. Ayan nga, at mekos-mekos natin hanggang sa maluto ang paa ng manok. Pagka mekos-mekos ko nga dyan ay nilagyan ko rin ng isang basong tubig and then mekos-mekos, takpan ulit natin hanggang sa magisa. Pinakuluan ko lang ng ilang minuto din at nilagay ko na ng ating mga pampalasa. Naglagay ako ng laurel, ng pamintang buo, ng paprika, ng magic sarap, ng konting suka, ng asin at mekos-mekos lang natin. Pakuluan lang natin yan ng mga ilang minuto. Fast forward nga mang matapos natin pakuluan ng ilang minuto ay nilagay ko na yung ating prinito na carrot, patatas at bell pepper. Nilagyan ko na rin ng sweet chili sauce at ng tomato paste. Ayan, at imekos-mekos natin para maghalo ang mga ingredient. Habang hinihintay ko ang maluto yung aking niluluto dyan ay naghugas na muna ako ng plato na aking mga pinaggamitan diyan.
Pagkatapos ko nga maghugas ng plato dyan at ayan, luto na ang ating chicken feet kaldereta. Hanggang dito na lang po, guys. Thank you for watching. Bye!